Kain tayo! Ang ulam ko ngayon ay talong, tirang itlog ni Mariam, saka chicken sa McDo. Tapos mayroon din ako sausawan na kamatis na may toyo. Kain! Binili ito ng bayaw ko. Nag-message siya sa akin kaninang alas 2. Andito ako sa Multan, sabi, may gusto ka bang bili? Ipabili. Sabi ko ay McDo na lang. Tapos ayan, bumili siya. Alam niyo ba kung bakit nagpuntang Multan yung bayaw ko? Chinismis ko na naman yung bayaw ko. No? Nagpapapula ng labi. <laughs> Dati yun, nagpapa-facial. Ilang beses din siyang session-session pala yun. Eh, ano. Ngayon naman, yung labi niya naman ng... Kasi may itim-itim, di ba, yung labi. Parang sa akin ay maitim. Para pumula. Sabi ko, hindi ba bawal yan? Sabi, hindi. Sabi niya, hindi ba tattoo yan? Hindi, sabi niya. Tapos ayun, ngayon, ayan, hirap na hirap tumawa. Dati nakita ko na yan. Pangalawang session niya na daw ngayon eh. Dati nakita ko na yan. Akala ko naglagay lang ng lip gloss, saka na may kulay, ganun. Eh ngayon, ayan, nagpaganon daw siya. Sabi ko, magkano yan? Hindi naman binanggit sa akin. Saka ako nasasabihin sa'yo. Sabi niya, hindi ako makatawa ngayon. <laughs> Sabi niya, bakit masakit ba? Sabi ko, oo, sabi niya, masakit. Mahal siguro, kaya ayaw sabihin sa akin. Magpapaganon din sana ako kung mura kasi nga yung nguso ko maitim, di ba? Alam niyo dati nung dalaga ako, hindi pa kami magkakilala ng asawa ko. Plano ko magpatato ng nguso. Yung nag-home service ba na nagtatrabaho sa mga ganun. Kaso, mahal! 5,000 sinisingil sa akin. Eh, ang budget ko, 3,000 lang kako. Baka pwede, hindi daw pwede. 5,000 daw kasi aanestisyahan, ganun. Ade, kilay na lang daw. Sabi, pwede, 2,000. Sabi ko, ayoko, kilay ka ako. Gusto ko nguso kasi nga maitim nguso ko. Mana siguro sa tatay ko. Ganyan kasi tatay ko, malaki rin nguso na maitim ba? <laughs> Tapos ayun. Ba, nagpapaganon yung bayo ko. Sobra talaga arte sa katawan nun. Sobra sela nun. Nung nagpunta nga kami Lahore, ano? Kahit saan magpunta yun, dala-dala niya yung face wash niya, saka yung toothbrush niya. Kunwari, kakain kami sa mga kainan, sa fast food, ganyan. Hindi niya pwedeng kalimutan yung, ano niya, yung face wash niya, saka toothbrush niya. Pagkatapos kumain, naghihilamos na yun, nagtutoothbrush. Sobrang arte sa katawan nun. Mayat maya pa nagpapabango. Abe, minsan nga ay ako nahihiya eh. Dahil yung baka kakahininga ko yung amoy patay dagana eh. <laughs> Amoy patay na dagana. Sobrang arte sa katawan nun. Ang sarap.
Kumain na ba kayo? Ba ulam nyo dyan? Maraming tatanong pala, madam. Binata pa ba ay bayaw mo? May jowa ba yan? Wala. May ano yan, may FB yan, may TikTok din. I-follow nyo. Mag-comment-comment kayo dun. Ano, Muhammad Amar pangalan yan. Excited na nga pumunta ng Pinas. Ay sabi ko, after 3 years pa kami uuwi. Ang tagal naman, <laughs> sabi sa akin. Eh, ang hirap kasi, ang dami namin. Mahal pamasahe, kaya hindi kami basta-basta makakauwi. Kasi apat kami, ako, si Usman, si Mariam, asawa ko. Eh siya, bahala siya sa pamasahe niya. <laughs> Eh kami mag-iina kasi apat, di ba? Kaming pamilya. Tumaba ako, ano? Isang linggo kasi ako nagkakain na nagkakain. Para kasi ako na ano ya, na virus, ang sama ng pakiramdam ko, ang sakit ng ulo ko. Ang hina, basta, alam mo, parang may lagnat ka sa kaloob-looban. Eh pag ako kasi nilalagnat, may sakit, malakas ako kumain para gumaling ba. Kaya baliktad ako pag may sakit, lalong tumataba. Hindi ako nakakapag-diet. At pag naghina-hinaan ako, ay alang mag-aalaga sa aking mga anak. Sarap ng chicken din sa McDo. Maliliit nga lang. Pero masarap din. Pero mas bet ko pa rin sa KFC. Malaki. Saka malutong na malutong yung balat. Kaya nga lang medyo matigas. Itong sa McDo naman malambot. Sinisipon ako sa anghang. Ewan ko kung nagpabili rin ako sa kanya ng itlog eh. Itlog, saka yung frozen na chicken wings, saka milk, saka sliced bread. Pambaon-baon ng mga anak ko ba? Ewan ko magkano lahat. Hindi pa binabayaran. <laughs> Kakain muna ako bago magbayad. Bababa ako doon. Kasi matagal na akong hindi nakakababa. 5 days na yata. Hindi ko nakikita yung biyanan ko. Pati ba ko kung di akita, hindi ko makikita eh. Hindi ko nakikita kasi nga sumama yung pakiramdam ko. Hindi ako nakakapag-walking. Kaya pagkatapos ko kumain, bababa ako.
Laki ng tiyan ko. O, sige na, bye-bye na. Para mabilis na ako kumain.